Abay, delikado nga ang ginawa ng Nets player na ito kay Luka Doncic na maaaring mag-cause ng serious injury sa kanya. Well, sa laban ng Lakers pati na rin ng Brooklyn Nets ngayong araw ay itong si Luka Doncic ay very frustrated nga sa mga referee nang dahil nga hindi nga siya tinatawagan talaga ng fouls at hindi siya talaga nakakapunta sa free throw line. At ito nga mga idol ang isang example ng referee mga idol na talaga nga namang hindi pinagbibigyan si Luka, at kahit nga mismo yung mga Nets game announcer ay sinabi na for them ay this is a shooting foul. Pero ayon sa mga referee mga idol, nope, foul on the ground nga daw at hindi yan shooting foul kung hindi ball on the side. Kaya nga't very frustrated itong si Luka all throughout the game na talaga namang nag-struggle nga siya at kahit nga mismo mga announcer ng kalabang team ay sinasang-ayunan na si Luka Doncic na talaga nga naman daw na hindi magandang tawag ng mga referee sa kanya this game. Pero mga idol, ang hindi pa magandang nangyari dito kay Luka Doncic ay noong second quarter bago nga tayo pumasok sa halftime. Well, ayan nga mga idol ay nanggaling dito nga sa possession ng Los Angeles Lakers kung saan matapos nga na ipasa ni Nic Claxton ang bola dito sa kanyang teammate ay makikita nyo nga si Luka Doncic dito mga idol at itong si Nic Claxton na talaga nga namang malayo pa lang ay may binabalak na itong si Nic Claxton. At matapos yan mga idol ay tinan nyo yung ginawa kay Luka. Tinulak nga mga idol, talagang intentional ang kanyang ginawa and definitely that is not a basketball play. At alam niyo mga idol, bago ang labang ito ay reported itong si Luka na meron nga siyang back injury. At actually laban pa lang sa Celtics ay may iniinda ng back injury itong si Luka Doncic. Kaya naman talagang masasabi natin na parang tinarget talaga ni Anthony Claxton itong si Luka at tinulak nga siya sa kanyang likod kung saan meron nga siyang lingering injury. At nakita yan ng mga referee kaso hindi nga siya pinansin at tinayaan lang si Nic Claxton na gawin itong ang non-basketball play na ito na tinawag ng maraming fans na dirty play nga daw ito for sure. Nang dahil alam naman na na may injury itong si Luka dito nga sa parte ng kanyang katawang ito. At kaya naman siguro na maiintindihan natin itong si Luka Doncic kung bakit sa buong laban nila ay parang nagrereklamo nga siya sa referee nang dahil nga sa mga ginagawa ng Nets player sa kanya. At ito mga idol, huling-huli, caught in 4K, ito nga si Nic Claxton na may hindi nga magandang ginawa dito kay Luka Doncic. At matapos nga niyan sa post-game interview ay hindi na lang din nagsalita itong si Luka patungkol sa mga referee nang matanong siya nang dahil kung magsasalita siya ay for sure na bibigyan pa rin siya ng fine ng NBA at hindi nga siya kakampihan ito. Tingnan niyo mga idol, pakinggan niyo sinabi ni Luka.
Just how do you feel physically? One, you look at you were obviously sore from Saturday, and when you say not fair, is that just the number of calls, or is that sort of things they were getting away with that maybe even if they were being called, you didn't like that kind of thing?
I'm not going to say anything, <laughs> but I think everybody saw the game, so they know what happened. Thank you.
Anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito nga sa dirty play na ginawa ni Nic Claxton kay Luka Doncic during the game na pinalampas lang ng mga referee? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.